Di lamang matalinong mag-aaral, ngunit isang mahusay na atleta si Queen ng Maasin Learning Center sa lungsod ng Zamboanga. Kwento niya sa amin, pangarap niya na makasali sa Olympics o di kaya'y magtrabaho sa isang research laboratory.
Siyempre, science.
Science? Bakit science?
Kasi gusto ko mag-science experiment at gusto ko ang subject.
Higit sa disiplina at pagsisikap, kinakailangan ang suporta upang maabot ng kabataang Pilipino tulad ni Queen ang kanilang mga pangarap. Kung kaya't patuloy ang pagsisikap ng sampung O V P satellite offices upang maiparating kahit sa mga malalayong lugar ang pagbabago, ang Million Learners Campaign. Kamakailan, tinungo ng O V P Western Mindanao Satellite Office ang Maasin Learning Center upang mamahagi ng school bag na may kasamang school supplies, dental kits at raincoats sa mga kabataan. Isa si Queen sa maraming rason sa likod ng patuloy na pag-arangkada ng pagbabago, ang Million Learners Campaign ng O V P. Layunin ng programa, di lamang ang pagsulong sa kahalagahan ng edukasyon, ngunit ang paghikayat sa mga kabataan na mangarap at maging matagumpay sa kahit anumang larangan, sa sportsman o agham.
Muchas gracias, Naya, dale tu conmigo bag.
Mula dito sa Zamboanga City, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.